Sinalubong ng malawakang kilos protesta ang Labor Day sa Paris, France. At nagsagawa naman ng Lutong Pinoy potluck ang mga OFW sa Hong Kong. Si Dick Villanueva sa detalye.
Malawakang protesta ang idinaos sa pagdiriwang ng Labor Day sa Paris, France. Pero ang welga ng non-government organization nakatutok sa pagtutol sa giyera. Gaya na lang ng bakbakan sa pagitan ng Russia at Ukraine, Israel at Palestine. Nakisama din ang iba't ibang asosasyon tulad ng LGBTQ, youth at mga taga-Latin America. Naging mapayapa naman ang nasabing kilos protesta. Nagdiwang din ng Labor Day ang mga overseas Filipino workers sa Hong Kong. Nagtipon-tipon sila sa Central Postal Office, Ali-Ali at New Territory Tai Po. Pinagsaluhan nila ang kanilang lutong Pinoy na potluck. Ang ilan naman ay dinaan sa Zumba, bingo at larong baraha. Ang ilan naman sa kanila ay nag-attend sa church service at birthday celebration. Malaking bagay din daw sa kanila ang Labor Day para magpahinga. Holiday din kasi ang Mayo 1 sa Hong Kong. Hiling ng mga OFW sa gobyerno na mapadali ang pagkuha nila ng dokumento sa Pilipinas.
Dapat sana po maalis yung OEC natin, at saka yung mga gate pass, e-travel, at saka yung working hours natin kasi minsan 16 hours tayo nagtatrabaho.
Mula sa Paris, France at Hong Kong, Dick Villanueva para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.